Alin? Mamaya. O, dahan-dahan.
Maganda garnay, garnay.
Habol, ha? Ha? Ba naman, nakakahiya ka. Kinadali ng gayaan.
Bakit ho kayo hiya? Eh, binabanas?
Aba. <laughs> Ay, nakatingin sa iyo.
Huwag po kayong tumingin.
<laughs>
Ay, sige po.
Humirit, Dudong.
Pare, dito tayo. Ayan tayo agad eh yan.
Kaya pala nalipol na.
Kaya pala doon kayo nalipol ay hinahanap kayo ng inay.
Ay, kimamigay na din ng tinapay.
Ayan, ang tinapay. Oh.
Ikaw pala naman ay dalang diya.
Ay, oh. Ay, pagkakaganda ng kagagayakan.
Sino kaya susunod?
<laughs> Hindi ha.